Uy! Idolo, kamusta, kamusta? Peace bomb tayo. Ayan. Maraming maraming salamat sa muling pagdalaw, pagbisita sa ating mumunting channel. Ayan, may share pala ako sa inyo. May bago na naman palang promo update si Smart at si Talk and Text. Ikaw na lang bahalang humusga mga tropa kung worth it ba to or hindi. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel or recommend lang ni YouTube sa'yo itong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, tropa baka naman. Maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung trip mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan syempre ng paraan, idolo, para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Ano nga ba yung bagong update, promo update ni Smart at ni Talk and Text? Yan, wag na nating patagalin. Here we go! So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga sir, naglabas na nga si Smart at si Talk and Text ng kanilang bagong data promo. Hindi lang iisa kundi sobrang dami nilang update. So check natin dito sa ating USSD code, asterisk 143 number sign. So sa mga subscriber natin na nagtatanong kung bakit asterisk 143 number sign yung aking ginagamit, ewan ko din gumagana siya sa aking USSD code. Try mong subukan sa'yo. Kung gumana, comment down below lang. So itong number 4 yung kanilang bagong update mga tropa. Kung maalala mo, coming soon lang yan dati. So yung number 4 yung DG plus slash giga. So try natin snip yan or tignan. So napakarami nilang update, no? So yung number 1 is new giga with more data 7 days. Try natin silipin yan. So sabi niya, get the new giga stories 120 with 4 GB, 4 gigabyte plus 1 GB stories every day 7 days. So pagkakalam ko nito is 4 gig lang siya and then may dagdag lang siya na 1 gigabyte stories every day. So yun yung aking pagkakalam dito. So 120 siya, no? Yung 1 GB story nag-expire yan pagkakalam ko every 12 midnight. So magre-refresh yan and then another 1 GB na naman kinabukasan. So bali 7 gig siya sa stories and then 4 gig siya yung kanyang consumable data mga tropa. So back natin yan. So 0. Doon nag-invalid na siya. Try natin ulit. Asterisk 143 number sign. Then call natin ulit mga tropa. So sa number 4, ito yung kanilang bagong update sa DG plus slash giga. So send na natin ulit. And then mayroon silang tinatawag dito sa number 2 na double giga plus. And then yung number 3 is triple data plus. So yung number 3 na lang yung ating titignan, yung triple data. So try natin sa triple data. Get triple data plus with 3 times more shareable data for videos. Yon, yung may option sila, video and stories. So ito is shareable data siya mga tropa. So try natin yung video sa number 1.
So, get 3 times more shareable data plus 1 gigabyte video every day plus free unli call and text. So, wala naman nang masyadong gumagamit ng free unli call, no? In text. So, yung kanilang 3 days is 3 gigabyte, 75 pesos yun. And then, yung kanilang 7 days is 6 gigabyte, that will cost you 149 pesos. And yung kanilang 30 days is 12 GB, that will cost you 449 pesos. So, 12 GB for 30 days, okay na rin kung hindi ka heavy user ng internet. So, nag-back siya. Try natin ulit. Asterisk 143 number sign. So, comment down below lang mga tropa kung worth it ba tong kanilang bagong update. So, try natin snip ulit. So, mayroon din sila ditong tinatawag na power. Sa number 4, try natin tingnan yung kanilang power. So, dalawang option dito. Yung number 1 is power, then yung number 2 is power plus. So, try natin yung power. So, 2 GB power every day plus, ayan. So, number 1 option is 2 gig at 3 days siya, 475. So, I guess sobrang mahal na, no, mga tropa. 2 gig for 3 days, tapos 75 pesos. So, yan. Medyo mahal sila mga tropa. So, ikaw na lang bahalang magtingin dito sa iba. So, asterisk 143 mo lang, 43 number sign. Then, call mo lang. So, may 7 yata silang bagong, oh, tama. Or 6. Ay, wait lang, check natin ulit. So, number 4. Oh, tama, may 7 silang bagong update sa kanilang DG Plus slash Giga. So, may 7. So, yung 7 nila is new game ang nakalagay. So, ito naman yung pang games nila, get more data plus more games every day. So, yung kanilang 3 days is 60, 2 gig yon. Yung kanilang 7 days, 124 gig. So, comment down below na lang dyan, tropa, sa comment section kung anong masasabi mo, kung worth it ba to or hindi mga tropa. So, kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga content, mga tutorial. God bless!